Hi guys! Kain tayo guys. Oh, ito lang yung kinaya namin guys. Wala pa yung dalawa kong kasama. Mga Pilipina kami together. Together mga magaganda. <laughs> Yung sexy. Yung party. <laughs>
40, 30 pa lang ako. 37 pa lang ako.
Hindi imported, sabi ko. Made in Korea.
Korea, Japan ah.
At yung isa naming, ayan, yan, yung Chinese.
Chinese.
<laughs> Ako yung Japanese.
Mga naghanap
Ayan. Di ba guys? Kain tayo guys. Ito yung kabuhayan ng OFW. Indomie.
Chinese. Chinese.
Chinese Indomie.
Dapat nilive mo na lang sa FB, te.
Huwag mo iganyan, doon mo ilagay, oh, kasi makita ka doon.
Nilive mo na lang sa FB.
Ilagay mo dyan, Sheila.
Dito, nilive mo na lang sa FB.
Ay, hindi ko sa ano yan. Hindi kita makita dahil. Sa ano yan? Sa camera.
Doon ka, asig ka. Sana alam ganda ng cellphone na ito. Ba't anong cellphone yan? Samsung?
Hindi.
Samsung.
Hindi, ano yan? YY17. Sim, parang ano yan?
Ay, oo.
Huawei.
Huawei din yung akin.
Parang ano yan? Parang
Ilagay mo
Huawei din.
iPhone.
nga doon, Sheila.
iPhone.
Doon, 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 doon.
Ano na naman to? Gatas?
Parang iPhone.
Ay, ay, paano yung wala na yung amo mo, te? Wala ka ng gatas. Buisit.
Sino? Hindi dyan, doon sa taas. Ano na yun?
Dalian mo, Sheila. Naku, di mo maintindihan.
Powder may meron, pero pag yung ano,
Nagbablog kasi ako sa YouTube, dahil.
Nagbablog ka? Ah, kaya pala.
ako meron na din. Tinuruan niya ako, pero meron na pala akong account.
Paano yun? Daya nyo kayo lang.
Yung account mo sa ano, sa,
Pero bawal yung ano dun, day, kay ano, maano yung Facebook mo, day, pagka makopyright.
Bawal yung ano. Bawal ang alam.
Kailangan yung iba sa'yo na.
kailangan sa'yo lang.
Musod kayo, hindi ako kita.
Ay, hindi ka makita.
Dito ka, dito ka, dito ka. Tapos ipasa mo sa amin yun ha. Busit ka, baka hindi mo rin. Kasi Jesus, siya lang din na maganda lagi eh.
Wala siyang profile. Wala siyang profile. Pangalan lang.
Hindi kasi nagsisexy photos ako. Miss kasi ako ng mga hot GC, kaya hindi ako nagpo-profile.
Di ba?
Oh, palagi ka lang naka-sexy. Punyeta nga bayhanan niya. Puro lang didi ni nakikita ko sa babae na to.
Lah, ang kape niya na hindi nakakapagpatulog.
Yan, ano yan, black coffee yan.
Ito na naman siya. Tangin ng tindi na naman ang kape niyan.
Baka hindi ako makatulog. Ano kaya?
May gatas pa, no? Pag hindi na matulog, may gatas yan.
Kain, guys.
Dahan-dahan lang kain ha.
Busit ka, matapunan ng sipon yung kape nyo.
<laughs>
Bala kayo. Inumin din nyo.
Dahan-dahan kain. Yung walang...
Lintik ka.
Kailangan lulunin mo muna yung sabi bago.
Bubuan, bubuan ta karon ka, ano, ini tubig ba? Ah, pamili na mo. Kape.